Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.
Hello mga kaagapay! Bumabati po ang Happy Bahay, Happy Buhay ng isang happy seventy-fourth anniversary sa ating lahat. Tunay nga po, isang malaking pagpapala ang mapabilang sa F E B C family.
Sadya nga pong mahalaga ang ginagampanan at patuloy na ginagampanan ng F E B C sa aming buhay at pamilya mula noon hanggang ngayon.
Bong, on our seventy-fourth anniversary, pag-usapan natin ano ba yung mga bagay na dapat nating ipagpasalamat because of F E B C and its ministry sa ating pamilya, Bong, ha, at sa ating pagsasama.
Napakadami niyan.
Sige, mauna ka.
Unang-una, I started listening to D Z A S when I was in sixth grade. Kaya naman naging instrumental ang F E B C sa aking paglago sa pananampalataya at sa kaalaman sa salita ng Diyos. Alam mo ba, Claire, kung bakit din ako mahilig sa pag-awit? Alam na alam mo ang sagot, di ba? Yan ay ang dahil sa programa ng Papuri. I had this appreciation for Papuri songs and I know them by heart.
Alam niyo po, it was in Family Matters where we had our first radio guesting. Nabigyan ho kami ng pagkakataon ni Bong na mag-share ng aming testimony, and because of that, we had our breakthrough. Nagbukas ang Panginoon ng mga pinto upang kami ay makapagsalita at maimbitahan sa iba't ibang churches, not just to share our testimony, but to teach on marriage and family relationships. Alam niyo po, na-feature din ang aming love journey, ang aming love story sa Living Stones. Isa po itong libro na pinublish ng F E B C on its seventieth anniversary.
Isa po sa aming pinagpapasalamat ay ang makilala in person ang mga haligi ng F E B C tulad nila President Dan Andrew Cura, Miss Aloha Cero, Ate Marie de Jesus at Kuya Willie Basilio, Miss Maloy Salumbides and Miss Heidi Sampang, Miss Jo Alabastro, Ate Merlin Guillermo, and of course, the late Pastor Clem Guillermo.
Yes.
Naririnig ko lamang ang kanilang mga tinig noon sa radyo, but God has been gracious to us na makilala sila in person at ang iba sa kanila ay naging kaibigan pa namin. These people have truly inspired us.
Pero alam niyo po, we are most grateful to F E B C D Z A S for entrusting us with two radio segments. Ayan po ang Happy Bahay, Happy Buhay at ang Motivation Minute. We are thankful because this is a wider platform to bless and minister to marriages and families. Naniniwala po kami ni Bong na ngayon kami ay lumalakad sa aming One Flesh Calling, and F E B C has paved the way for this. Na-bless po ang aming pagsasama. Kami po mismo lumago because of this program.
And ang mga anak po namin, listeners na rin ngayon na D Z A S. From time to time, sumasama rin sila dito sa amin sa Happy Bahay, Happy Buhay.
Isa lang po kami sa mga milyong-milyong tao at pamilya na napagpala dahil sa mga programa dito sa F E B C. Dalangin po namin na patuloy isustain ni Lord ang mga gawain na ito.
Nagsimula po kami ni Bong bilang listeners. Salamat sa Panginoon, He promoted us to become ministers. Now, more than ever, kami po ay patuloy na naninilbihan sa Panginoon at sa ating mga kaagapay. We are truly honored and privileged. Bumabati po kami muli ng Happy Anniversary, F E B C!
Happy anniversary, F E B C! Lagi po nating tandaan ng mag-asawang sabay manalangin.
Napagtatagumpayan lahat ng suliranin.
Ako po si Bong Pineda.
At ako naman po si Claire para sa Happy Bahay.
Happy Buhay!
Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.